So, payo ko lang sa mga new driver, no, pag nakita kayo ng ganitong senaryo, eh, huwag nyo pong papasukin, no, kahit magbusina ng busina yung mga nasa likod nyo. Kasi sa mga matatagal po nagda-drive, kahit pag mga ganitong kasikip, eh talagang papasukin po nila, no. Kaya pag new driver ka pa lang, eh kahit bumusina sa ng bumusina, kahit magka-traffic-traffic na po, eh wag po kayong papasok, no, delikado po yun. Hintayin nyo na lumuwag, mag-go ng konti, pag feeling nyo kayang-kaya nyo, tsaka po lang kayo papasok. Kasi ibang mga driver na matatagal na, eh, um, mainitin po ang ulo, no. Pag nakita ng ganitong pagkasi yung kotse nila, talagang pinipilit po, eh bilang new driver, eh hayaan nyo na po sila, pabayaan nyo na lang sila, no, kaysa um, tumama yung gilid nyo, sumabit kayo, eh mas mabuti po talaga na mag-stop na lang kayo, hintayin nyo na lang po na lumuwag. Yeah, kaya sa mga matatagal na pong driver, eh pag nakita po yung new driver, huwag nyo po bubusinahan, no, baka po magpanic yan lalo. Yan, delikado po sa mga new driver. Yun lang guys, salamat po, ingat.